Meron nagtanong sa akin kung paano raw mag-move ng item sa home screen. Hindi ko alam kung paano yung ginagawa ng sighted, pero ang alam ko lang, drag and drop daw yun. So, ang challenge is, paano pag screen reader user ka? Possible din kaya na maglipat tayo ng mga apps o ng mga shortcuts sa ating home screen? Sagot ko dyan, eh, possible, posible. At yun ang ipapakita ko sa inyo ngayon. For screen reader users, kailangan lang natin mag-assign ng gesture para sa actions. O kaya ay ilagay ito sa shortcut, yung sa customize menus, para maging shortcut in case na hindi ka na maaaring mag-assign ng gesture. Pero papakita ko sa Prudence, mag-assign tayo ng gesture para sa actions. So, punta ako sa Prudence settings, customize gesture, teka, ayan.
Prudence screen reader. Customize menus. Customize gestures.
Tapos, pili tayo ng gesture.
Swipe right next item.
For example, ito.
Swipe up then down voice input. Swipe down then up next reading control.
Halimbawa, itong swipe down and up. Mag-assign tayo. Double tap ko yun.
Swipe down then up.
Tapos, hanapin natin yung actions.
Cancel button.
So, mag, nag-explore by touch lang ako.
Uncheck it paste.
Tapos, left, right swipe na.
Uncheck it clear edit box. Uncheck it main. Uncheck it recognize. Un- uncheck it translation. Cancel button. Uncheck it tran.
Hmm.
Uncheck it single finger. Uncheck it novel reader play slash. Uncheck it time and bat. Uncheck it prudence settings. Uncheck. Uncheck editable. Uncheck it action.
Malapit na.
Uncheck it. Uncheck it actions.
Ayan. Yung actions, double tap natin to check. At yan na yung assigned natin, yung swipe down and up. Um, ganun din sa TalkBack, ganun din sa Jieshuo. Pwede kayo mag-assign ng gesture para sa actions. Ngayon, susubukan na natin yan.
Back button. Prudence screen reader. Top novel reader. Back button. Home. Apps.
So, punta tayo sa home. Tapos, um, una papakita ko muna pala sa inyo. Halimbawa, nag-download kayo ng app sa Play Store, tapos hindi pumunta sa home screen yung shortcut, kasi minsan naka-default yon na nagki-create siya ng shortcut sa home screen, minsan hindi naman. Halimbawa, punta tayo sa apps.
Apps. App screen. Page one of three.
Uh, halimbawa ko na lang yung Be My Eyes. Gawa natin siya ng shortcut sa home screen. So, pupuntahan ko yung Be My Eyes sa, sa apps ko.
Image recognition apps. A I O C. A I O C R. I R Explorer. Be My Eyes.
Tapos, double tap and long press ko to para magkaroon siya ng shortcut sa home screen.
Envision. Be My Eyes.
So, try natin.
Three quick options for Be My Eyes.
Ayan, may option.
App info. Button. Select. Button. Add to home. Button.
Ayan. Uh, nag-right swipe ako, makikita nyo yung add to home.
Home screen, page two of four. Home screen, page four of four.
Uy, pumunta siya sa home screen. <laughs> Ayan, pumunta na siya sa home screen. At mukhang sa page four siya.
Facebook.
Hanapin natin.
Audio three.
Ay.
Face Messenger. Be My Eyes. Google Discover. Be My Eyes.
Ayan, si Be My Eyes. Ngayon, gusto ko siyang papuntahin sa page two. Halimbawa, ganun, i-move natin yung app. Si Be My Eyes.
Message. Be My Eyes.
Ayan. Since nakafocus na ako kay Be My Eyes, execute na natin yung gesture para sa actions, which is swipe down and up.
Actions.
Ayun, actions. Di lumabas na siya. So, right swipe tayo.
Actions. Move item.
Ayun na, makikita nyo na yung action na move item. Tignan natin kung ano yung choices ha. Move item, remove from home screen.
Remove from home screen.
Halimbawa, gusto nyo alisin na yung icon niya sa home screen.
Uninstall item.
Or kung gusto mo nang i-uninstall yung app mismo. Naku, ingat kayo dito ha, magkaiba to.
Remove from home screen.
Yung remove from home screen, aalisin lang niya yung shortcut niya sa home screen, pero naka-install pa rin to sa phone nyo. Ito, pero itong uninstall, talagang totally tatanggalin na niya sa phone nyo.
Uninstall item. Cancel button.
So, may cancel.
Actions.
So, tayo, ililipat lang naman natin yung, yung icon ni Be My Eyes sa page two.
Move item.
So, move item.
Home.
Uh, try muna natin mag-explore by touch.
Move to row four column two. Move to row four column three. Move to row four column two.
Napansin nyo, meron siyang mga um, coordinates parang row four, column two, ganun. Pero nandito tayo sa page four, doon sa same page kung nasaan yung app na i-move natin. So, kung gusto natin pumunta sa second page, di ba merong create folder with phone, nasa bottom left yon. Mag-left swipe tayo mula doon.
Add page.
Ah, hindi yan.
Page four of four. Current page is last page.
Ayan, mag-left swipe lang tayo hanggang marinig natin yung page na gusto natin puntahan.
Page three. Page two of four.
So, dito, galing tayo sa page four, punta tayo sa page two.
two.
Ayan. Tapos,
Move to row two column one.
eto na yung pwede mo paglipatan.
Move to row two. Create folder with my move to row two column four.
Lagay natin siya sa column one.
Create folder with my calendar. Create move to row one column two.
Ayan.
Create folder with app.
Ay, wait lang.
Move to row one column two.
Ayan, row one, column two. Doon doon natin siya i-move. Pag nakapili na kayo kung saan mo siya gusto ilagay, double tap lang.
Item moved.
Ayan. So, tingnan na natin.
Calendar. Google one. Calendar. two. Be My Eyes.
Ayun, katabi na siya ng calendar.
Calendar. Be My Eyes.
Ayun. So, na-move na natin yung item. Ang dali lang, di ba? So, isa pa. Sample tayo. Halimbawa, yung open camera natin, gusto natin ilipat. Hanapin ko lang. Nandito na yun sa home screen ko eh.
three. Open camera.
Ayan. So, natapatan na natin sa open camera. Tapos, execute lang natin yung, yung gesture para sa actions.
Actions.
Then, move.
Actions. Move item.
Move item.
Home.
Um, saan natin siya maganda ilagay kaya? Um, lagay natin siya sa page one siguro.
Create folder with phone.
So, nag-explore by touch ulit ako sa bottom left. Tapos, left swipe.
Add page. Page four of four. Cur page three. Page two of four.
Uh, wait.
Page three of four. Page page one of four. Default page.
So, wait. Any page guys ha, um, any page na gusto nyo pagpuntahan dito. Ako, in example ko lang, dito ako sa page one.
Page two of page one of four. one. Move to row five column two.
Tapos, saan ko kaya siya maganda?
Create folder with Play Store. Move to Google folder. Create folder with Play. Create folder with camera. Move to row three column two.
Ayan. Guys, pansin nyo, nag-iba-iba yung sinasabi niya. Pag sinabi niya, create folder bago yung app, mis sabihin, meron nang nakalagay na app doon or item doon sa napuntahan yung coordinates niya.
Create folder with camera.
Kaya sabi niya, create folder, parang gusto niyang pagsamahin mo yung ililipat mong item tsaka yung existing na doon.
Create folder with camera. Create folder with Play Store.
Gaya nito, create folder with Play Store.
Move to Google folder.
Pag folder naman na ang nakalagay, ang nakalagay niya ay move to Google folder. Ibig sabihin, ipapasok niya sa folder, o in this case, sa Google folder, yung item na ililipat mo.
Move to row three column four.
So, hanap tayo ng bakante lang.
Create folder with docs.
Ah, hindi dyan.
Move to row two column. Move to row two column two. Move to row three column two.
Sige, row three, column two, halimbawa.
Item moved.
Item move.
Open camera.
Ayun.
Docs. Open camera.
O, diba guys? Nandali lang ilipat yung items. Pero sa sighted, drag and drop lang ang alam kong ginagawa nila dyan eh. Pero sa atin, possible na rin to. So, that's it for today's video. I hope meron po kayong bagong natutunan ngayon. And if you have any questions, feel free to comment lang po at try natin sagutin yan sa susunod na video. Bye!